Ngayong araw, luluwas nga pala ako papuntang Alabang. May nakausap kasi ako na nagbebenta ng iPhone. Sa marketplace ko nga lang pala nakita yon. At ngayon pupunta na ako mag-isa. First time ko nga lang pala pumunta ng Muntinlupa mula dito sa amin. Kaya hindi ko alam kung saan ako ibababa. Buti na lang guys, marunong ako magtanong. At doon ko nalaman na sinasabi pala sa driver kung saan ako bababa. Bago nga pala ako pumasok sa Festival Mall ay nagala-gala muna ako dito. Kasi guys, natatakot ako kasi baka masayang yung pera ko. Lalo na guys, hindi ako expert pagdating sa iPhone. Maya-maya nga pala pumasok na rin ako sa loob. Kasi nagmumukha akong kawatan, palakad-lakad. Naghahanap na nga rin pala ako kung saan ko siya imi-meet up. Kaya guys, napili ko dito na lang sa food court. Marami din kasing tao dito kaya feeling ko safe ako. Nauna nga rin pala ako dumating dito kaya ako yung nag-aantay. Kaya guys, habang nag-aantay nga pala ako dito, share ko nga pala yung shop namin. Dito nyo nga pala mabibili yung mug at pin namin. At ayan guys, mga oras na nga pala to ay nangangatog na ako. Hindi ko kasi alam kung ano yung gagawin ko tapos wala pang internet. Tapos maya-maya nga pala guys, nagkita na rin kami. At ay yung hawak nga pala niya yung binibili ko. Sinisimula na nga rin pala niya i-reset yung phone. Syempre guys, kapag ganyan nga pala ay green flag na. Kasi makikita mo agad dito kung Android yung lalabas. Tapos guys, kinabahan nga pala ako dito kasi bigla nag-Japanese. Siguro yung dating may-ari nito Japanese. Charot. Pa-video-video lang ako pero kinakabahan talaga ako. Tapos nalaman ko nga pala na U S variant pala to. Pero ang pinagtataka ko nga pala dito ay meron siyang SIM card. Eh guys, yung na-research ko nga pala kapag U S variant, wala na nga pala siyang SIM card. Pero sinabi nga pala ng may-ari ay modified na daw to. Pero yung pagsalpa ko nga pala ng SIM card, nabasa naman agad. Tapos gumana na nga pala yung Face I D niya. Pangiti-ngiti pa ako dyan pero ngatog na yung tuhod ko. Pero at least diba nagana yung Face I D niya. Tapos syempre guys, sinet up ko na nga rin pala to. Ang alam ko guys, yung pag-check ko nga pala dito sa cellphone na to mahigit isang oras. At syempre para nga pala makasure talaga ako, chinek ko nga pala yung serial number niya pati yung sa back. Wala naman nakitang mali kasi tugma naman sila. Pero guys, ang pinagtataka ko talaga dito itong battery health niya. Na-trauma na yata ako dun sa Cubao. Kaya meron akong trust issue. Kaya para makasigurado ako, tinignan ko yung warranty niya. Kaso guys, hindi mo pala to makikita kapag wala naka-sign in na Apple I D. Kaya nagpaalam na ako kung pwede mag-sign in. Grabe guys, pinayagan ako mag-sign in kahit hindi pa ako bayad. Pag sign in ko nga pala, dumiretso na agad ako sa warranty. At dun ko nakita guys, under warranty pa siya. Kaya malakas ang loob ko na green flag talaga tong cellphone na to. Mataas na chance na wala pa napapalitan sa loob. Dahil wala nga pala ako nakitang red flag, nagbayad na ako. At sila naman ay umalis na. Tapos ako guys, hindi makapaniwala. Kasi bago ako makatayo, umabot pa ako ng twenty minutes na nakaupo. Hindi ko kasi na-expect na ganun-ganun lang pala yon. Ang pinaka-issue nga lang pala dito ay itong may kupas na pintura. Pero guys, wala nga pala akong concern dito kasi hindi naman siya nakaka-apekto ng performance. Tapos kapag nga pala nakakase, hindi naman na siya halata. Ang pagbili ko nga pala dito ay mas mura pa sa thirteen Pro Max. Kaya para sa akin, super good deal na to. Kaya nga rin pala to binenta sa akin kasi nalalakihan sa cellphone yung may-ari. Kaya magpapalit na lang daw sila ng iPhone fifteen. Syempre guys, pagka-uwi ko nga rin pala, i-check ko na rin yung battery health niya. Yung ginagawa ko nga pala dito, nakita ko lang sa TokTik. Kasi guys, hindi ko kasi alam kung paano i-connect to sa computer. Kaya ito na lang yung ginawa ko para ma-check yung battery health. Pero guys, nung nakita ko nga pala yung battery health niya ay ninety-seven percent. For the price, sobrang sulit talaga nito. Kita nga rin pala dito kung ilang beses siya na full charge. Hindi na nga pala ako nagtaka dito kasi hindi naman to ginagamit daw. Tsaka nung October lang din naman to binili. Kaya guys, para sa akin, sinuwerte lang ako sa pagdidil namin. Swerte talaga ako na legit yung nakausap ko.